Yan. May isa na naman. Kahit yung maliliit, napaka. Oh, mayroon pa dun sobrang liit na sa loob-loob. Yan na naman. Oh, nasa ilalim. Ayan. Dapat daw hindi ko tinanggal yung ano. Ah. Yan guys. Ang dami nila dito ni. Ang dami nila dito. Ang kakatuwa. Ang ganda. Oops. Yan tayo to ang tuwa pag maraming ganyan. Oh. Yan. Yun. Yun. Baka mayroon pa sa kabila. Yan guys, kailangan pa natin yan. Ganyanin para makuha pa natin yan. Oh. Oh, doon yung pinakapuno niya sa baba. Mm. Yan, may tatlo. Dito sa umahan namin guys, ano, uh, puro sagingan ito. Kaya lang nung dumating kami galing abroad, pinauma na ni Mister. Ito, puro ano siya. Oh. Yan, may isa na naman. Uh, sana ganyan lagi. Oh, yan, dalawa naman. Oh, mayroon pa siyang ano. Uh, baka mamayang hapon ito. Yan, oh. Maliit. Kailangan kaya kasi tinitingnan ng maayos kasi may parang may pagkahawid dito sa mga dahon-dahon. May nasisilip ako na malaki. Uh, dahon. Mm. Dito pala. Oh, may isa pa. Thank you, Sukron. Ito katerto, ado. Oh.
Okay na po guys. Pakita ko na lang ang buong nakuha ko mamaya. Bye-bye. Bye-bye.